Experience wellness in every sip with Zalba Juice Drink. Made with Swiss apple stem cells for youthful glow, kombucha for a healthy gut, and guyabano extract to boost your immune system. Zalba helps you stay energized, refreshed, and healthy every day.
Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This coming November fifteenth, Saturday, let's come together in twenty-five locations across the Philippines in partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins.
So, get in touch with the nearest Bombo Radyo or Star F M station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated.
Queen Bank Peso Account zero zero eight zero two zero zero two five six one.
Or B D O Unibank Peso Account zero zero four, one six eight, zero zero two, nine zero three or dollar account one zero four, one six zero, zero eight four, one six zero.
Let's G G G! Kasama si Kimmy Gora! Kimmy Gora! Kimmy Gora!
And we are back again and again and again. Maganda, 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 magandang hapon sa ating lahat. Kumusta, kumusta ang Huwebes mo so far? I hope naging mabait naman ang araw na ito sa'yo, Ka-Star Nation. At hindi ka nabigyan ng sakit ng ulo. Yun ang aking uh, hiling sa araw na ito para sa'yo. Pero sa mga Ka-Star Nation natin ngayon, dahil 'di ba matatapos na yung taon, ganyan, yung tipong ilang uh, araw na lang bago mag twenty twenty-six, ikaw ba eh, may mga pinaplano ka ng healthy lifestyle for uh, next year? Ang sarap magplano, no? Pero Ka-Star Nation, natupad mo ba yung mga New Year's resolution or yung mga pinaplano mo para sa twenty twenty-five?
Yan ang malaking tanong. <laughs> Pero ngayong hapon na ito, Ka-Star Nation, sa ating Paano Ba sa Buhay, papasadahan natin, Ka-Star Nation, kung paano ba natin maiiwasan ang pagpag- pagkakaroon natin ng cancer. Ayon ito sa ating na-research sa isang uh, doktor na ibinahagi niya. Kaya sama-sama na tayo na sa ating pasadang Paano Ba? Sabi niya dito, Ka-Star Nation, ayon kay uh, Doctor Mitch Sanchez, ano, hindi, hindi natin kailangan ng maraming gamot para mapababa ang tsansa ng pagkakaroon ng cancer. Pero ano ba yung mga habits na kailangan natin na ginagawa palagi para maiwasan ito? Ano? Kailangan mo lang baguhin talaga, Ka-Star Nation, yung uh, mga habits na ito at palitan ng mga good habits. Isa na dyan yung paggalaw-galaw, move daily. Yung regular activities, Ka-Star Nation, ay nakakatulong ito na mapababa ang inflammation o mga pamamaga sa ating katawan. Dahil, Ka-Star Nation, di ba, pag gumagalaw-galaw tayo, nababurn yung mga fats natin, yung mga calories natin kapag tayo ay naglalakad, nagjo-jogging, ganyan. O di naman kaya brisk walking kung tawagin. Dahil ang mga regular na aktibidad katulad na lamang ng paglalakad, pagjo-jogging, ay may binabalanse nito ang ating mga hormones at syempre pinapalakas din ito ang ating immune system. Kahit na thirty minutes na brisk walking ay suggestion ito ng mga eksperto sa araw-araw dahil may malaking epekto ito sa ating long-term health. O ito pa, Ka-Star Nation, ha, ito sa mga habits na kailangan mong isama rin sa iyong buhay sa araw-araw. Kumain ng whole food, plant-based, predominant diet. Ano mga ibig sabihin nun, D J Kimmy Gora? Simple lang, kumain tayo ng maraming gulay at prutas dahil po pag ito yung daily natin na kinukonsume o yung mga whole grains sa ating uh, laging nakasama dito sa ating diet ay mas marami pong antioxidants at fiber ay nakakatulong po ito sa pagre-repair o pagkukumpuni ng ating mga cells. At nagre-release din po ito, Ka-Star Nation, ng mga toxins, yung mga hindi magagandang uh, mga magaganda sa ating katawan na ilalabas nito kasi kumain tayo ng gulay at prutas. Ang daming vitamins niyan, Ka-Star Nation, na ma- makukuha ng ating katawan. Diba pag kumain ka nga ng orange, vitamin C, di ba? Panlaban sa sipon, sa sakit.
So, kailangan talaga dinadamihan natin o meron tayo sa ating diet ng prutas at gulay. O ito pa, Ka-Star Nation, ayon din kay Doctor Sanchez, bawasan natin ang pagkain natin ng processed foods at red meat. Dahil ayon po sa mga eksperto ha, doon po nanggagaling yung mga carcinogen na nakakasira sa ating colon at organs. Di ba? Kung ikaw sobrang challenging talaga na magluto ng uh, iyong baon, ng iyong almusal, isa sa magagandang gawin mo, Ka-Star Nation, gabi pa lang. Gabi pa lang lutuin mo na para kinabukasan, dadalhin mo na lang siya. Yun yung isa sa mga tip na pwede nating ibigay sa inyo, Ka-Star Nation. Gabi pa lang nagluluto na tayo, tapos nire-ref natin. Diba? Tapos, pagkagising mo sa umaga, wala ka nang iisipin. Aalis ka na lang, kukunin mo na lang yung mismong baon mo. Maganda na meron tayong laging nakalagay sa ating hapag na gulay at prutas. O, ito pa, Ka-Star Nation, isa sa mga ibinigay din na example ni Doctor Sanchez, Ka-Star Nation, para mabawasan ang pagkakaroon natin o mapababa ang tsansa ng pagkakaroon natin ng cancer, kailangan nating i-manage ang ating stress at matulog tayo ng sapat. Diba? Kapag kulang kasi tayo, Ka-Star Nation, sa tulog o lagi tayong stress, diba? Ang dami laging gumugulo sa ating isip, di tayo makatulog, bumababa po ang ating immune system or immune function at tumataas po ang mga pamamaga sa ating katawan na parehong nagpapadali ng disease progression. Dahil nga naman, kapag sapat po yung ating tulog, kapag sapat po ang ating pahinga, ay, Ka-Star Nation, malaki pong ang naitutulong nito sa ating katawan na gumaling. Matulog po tayo ng eight hours, seven to eight hours. Magpahinga, huminga-hinga, i-manage ang stress sa atin sa araw-araw, di ba? Pagtapos mo ng trabaho, iwan mo na yung lahat ng iisipin mo, magpahinga ka, matulog ka ng maayos. Dahil po ang ating katawan ay may kakayahan po na gumaling kapag nagpapahinga tayo ng maayos. Diba? Huwag na natin antayin na sa ospital pa tayo magpagaling o mas madalas talaga, Ka-Star Nation, yung mga habits na ginagawa natin sa pang-araw-araw o yung mga ginagawa natin na magagandang habits. Ito yung uh, mas magandang simula sa long-term health natin para humaba pa ang ating mga buhay. Di ba nga kung ikaw halimbawa, kung may mga lolo't lola ka na matagal na talaga silang nabubuhay, ilang taon na, ninety years old plus, may mga centenarian na, one hundred plus, tignan mo yung habits nila. Di ba kumakain sila ng sapat, kumakain sila ng gulay, ng prutas, hindi sila mahilig sa processed foods.
Nagpapaaraw sila, naglalakad sila, at hindi nila na masyadong dinidibdib ang mga bagay-bagay. Mas madalas na silang ngumiti, diba? Kaya kapag humihingi tayo ng payo sa mas nakakatanda sa atin, ang dami nating napupulot. At isa na nga dyan, yung mga magagandang habits para magkaroon tayo ng long-term health. Na magandang uh, ipasa ito sa mga next generation. Yun, Ka-Star Nation, ang ating pinasadahan ngayong araw na ito. Yan po ah, ay mula po yan kay uh, Doctor Sanchez or kay Doctor Mitch Sanchez. Yung mga, at paano ba natin mapapababa ang tsansa ng pagkakaroon natin ng cancer? Mm-mm. Good habits lang talaga, Ka-Star Nation, ang ating kasangga dito. At sana may napulot ka ngayong hapon na ito para sa ating pasadang Paano Ba? Hello po sa mga nanonood sa ating Facebook Live sa mga oras po na ito. I-share nyo na ito, mag-react na kayo. It's either heart or like or care. O di naman kaya i-share nyo na po ito sa mga kamag-anak ninyo. I-share na ito sa mga kaibigan ninyo na gusto nyo pang makasama ng maraming maraming taon. Magandang hapon, Star D J Kimmy Gora. Magandang hapon rin po. At sa mga Ka-Star Nation natin na naglalayag ngayon sa karagatan, ingat po kayo at sana magkaroon po kayo ng magandang panahon ngayong araw ng Huwebes. Well, anyway, highway by the way, huwag mong kalimutan, Ka-Star Nation, na i-like, i-share na itong Facebook Live natin. Mag-react ka na dyan at isuggest mo na rin ito sa iyong mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, sa nanay, tatay mo, sa mga kapatid mo, tita, tito, lolo, lola, lahat na. Yan ang ating pasadang Paano Ba ngayong hapon. Let's go, bitin na po ulit. Tayo ay magbabalik tugtugan. R W B R B as in relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye!
Experience wellness in every sip with Zalba Juice Drink. Made with Swiss apple stem cells for youthful glow, kombucha for a healthy gut, and guyabano extract to boost your immune system. Zalba helps you stay energized, refreshed, and healthy every day.
One, two, panalo! eight million pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tigwa one thousand pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo A M F M radio with L E D lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at five hundred pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon.
Dahil meron lang kayong anim na oras.
Anim na oras ha?
Anim na oras para makuha nyo ang one thousand pesos at gift pack.
Kung hindi nyo maklaim ang inyong mga papremyo sa loob ng anim na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December twenty-seven, twenty twenty-five, na kung saan may chance kang manalo ng one million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na one hundred thousand pesos, apat na seventy thousand pesos, apat na fifty thousand pesos, at apat na consolation prizes na five thousand pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa N C R.
One, two, Panalo Part twenty-four ng Bombo Radyo at Star F M.
Per D O H F D A C F R R Permit Number one three nine eight, Series of twenty twenty-five. Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or C B C P, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.